Oh, <laughs> pangit na. Nadulas sa kamay ko. Uy. Pinakainahandaan ko pa naman kasi madulas lang. Ganda oh, ng sabit oh.
Dami nakawala kanina dyan kay.
Oh.
Tilapia.
Maganda nun, huwag hatakin mo no, kaso lakas ng ano eh. Agos no.
Hmm. Gumaganyan sa ilalim niya kay.
Parang yun diyan nagtatak nag ala, karpa ulit.
Uh, karpa. Ayun. Yan, karpa dyan oh.
Mayroon nga dun boy pag binubulabog boy.
<laughs>
Ah, dalawa na. Dalawa na ang karpa.
Yun oh.
Paunti-unti na nakukuha yung mga dumi.
Dalawa na ako magkarpa.
Ano yan? Pulupot yun.
Nandun siguro sila sa damuhan.
Oh, daman pag binabato boy.
Yan dyan.
Eh, taba niya oh.
Oh.
Mm.
Dawala na, dawala.
Eh, boy, magbato ka boy. Oo. Pangit yung hagis boy. Punta sila sa gitna. Pagka nabulabog. Ayan boy, tap boy.
Abang di lumubog. Hmm.
Mayroon nga yan. Pagka binubulabog. Yun lang ang technique. Ano sabit? Lupa lang.
Yun, mga ganito lang siguro kayo.
Hindi mga damo. Damudulas lang siya eh. Paghigpitan ko eh. Pangalawang balik na natin. Saka nagpapahuling karpa no.
Hmm.
Hmm. Hipon no, malaki.
Yo!
Hipon yun oh. Yo. Ah. Yung hipon mo, luto na ngayon.
Kilawin ko to. Mm. Yo!
Pangit kilawin yung ano, hipon dito, nakatatae.
Maya na.
Tingin ko nga. Punta na kayo sa taas.
<laughs> Doon yan, lalabas yan dyan sa gilid. Pang gilid-gilid yan sila dyan muna. Tinirahan na ng karpa rito. Ganda. Yan maganda sa ano pala boy, kapa.
No. Wala sikong eh.
Lah, mayroon boy. Boy.
Karpa sana, karpa, karpa.
Pasarang boy. Hala. Hala, nakawala boy.
Nawala.
Gandang kilos mo boy. Umaangat-angat pa yung lambat eh.
Oh, delikado to.
Abang tinatamaan. Nasagasaan na yata. <laughs> Last boy. Yung binato mong yan boy. Nga sila no. Yung mabulabog. Yung gilid. Kung hindi sa bababa kaagad, sasabit siya sa gilid. Wala, di makakahuli. Yan o. Nakadikit siya sa ano, pader. Hmm, hindi mo pala lumubog. Ibig sabihin, alanganin yung hagis ko. Mahina lang. Wala. Sayang. Last.
So, ayan. Magpahuli na kayo.
Kumakain din sa pamingwit pala yung boy.
Yung common kaya?
Hindi, yung ganyan, karpa. Yung karpang original.
Oh, kasi naka paano ako dun ko eh.
Oo, yung sabi mo nakawala lang.
Oo, wala, nasa ano na siya ko eh.
Gilid.
Gilid. Nasa sobrang tahimik ko, nakawala tuloy. Para hindi lalapit yung mag-ama.
Yung sila guyong.
Oh. Laki pa naman.
Tapos kasama mo si Jesse Maron, di ba?
Oh. Tapos pinalaya ko sa kanya, nawala na. <laughs>
Kakaiba kasi yung isda na yan. Pagka kumakain yan, ginaganyan yung usok sa ano, lupa.
Yung iniila ko kaya, ano lang, dandan lang yung hatak niya, pero nung nasa gilid na, biglang, biglang lumakas yung galaw, wala na.
Biglang lumakas. Ano, baka umakat sila, boy. Ang gandahan mo na. Ano pala. Ang gandahan natin yung hagis. Yung sinabitan nyo kanina, boy, na mahigpit, lupa lang yun.
Lupa ka. Yung ano, mayroon siyang kuwebang ano, maliit lang. Pag ganyan ko, sugat na yung kamay ko, tilapia na yan.
Baka tinaguan ulit ngayon. Yung mga nabulabog dito, baka umangat.
Bato-bato naman yan, John. Bato-bato nyo, yan oh. Ano ba? Kaya yung mga bang bengkol. Ayan oh, ang gilid na yan. Para punta sila doon oh. Biglang hindi angat yan. Dali, doon sa gilid ano, sa damuhan. Lalabas din yan. Hmm. Huwag doon sa taas, dito lang. Ayan, itong karpa na to. Ay, lumabas dyan. Namamatay kahit sa bulabog yan.
Tanggalin mo nga, boy. Nasukan kasi dyan. Arihan ko, boy. Yung ano, boy. Yung nabulabog na yan. Ganda ng hagis na yun, boy. Baka mayroon.
Yo, bansa-bansa ko no. Ang kastada.
Uy, hindi pa nakalapat yung gilid pala oh. Wala. Ang ganda ng pagkahagis.
Sayupe.
Saka wala.
Sayupe.
Ah, pagkakulit.
Ah, uy.
Ito pala. Yan dyan oh.
Tara na.
Tuwin ko yung kangkong na yun kaya.
Saka pumagitna.
Ay. Walang hindi kayo gumitna ngayon. Yan na yung karpa ngayon. Ano kaya ka? Yun. Yun. Pang di bumaba.
Uy, hawakan mo muna dito.
Yun.
Meron ng sabit na sigurado.
Tabi ka dyan, oy, dologs.
Baka mahawakan mo naman ulit. Yan boy, oh, higpit boy oh. Uy.
Ano kaya?
Higpit yan. Yan pa rin, nandiyan pa rin.
Meron ba kaya?
Yan oh, hindi pa nagalaw boy.
Ito.
Ya, ako na.
Eh.
Saan kaya sila?
Meron naman ako nahawakan.
Oh.
Ito lang mahuli-huli tilapia na yun. Ano kasi dito? Laking bato.
Bato yan boy.
Ano kaya yung buhangin?
Oh, meron naman. Ay, hito boy. Wala na tilapia. Pang trip lang talaga.
Diyan.
Mabuti yun na sumama siya.
Para pang magpili. Ay, pang
Ano natin ang tinik. Hmm. Hmm.
Namimingwit tayo sa likod, yaw. Yung natinik si Boy sa puwet. <laughs> Oo.
Wait, tinik.
Mm-mm, hito.
Kinukuha niya yung hito.
Uh,
Cellphone yun.
Paano magpunta dito?
Lagyanan nyo. Ay, humabol pa ng pasaway si Yoyo.
Di matanggal.
May pit.
Se, sika, sika.
Yo, yo. Yo, yo.
pinasok yung ulo.
May pit. Yun. Na ano sa hasang. May tinik rin pala yung banda na yan dyan.
Yung asang niya lang, ayan.
Kita mo daw yung loob.
Bidahan ko pa naman yung sa
Ah, ah.
Ah.